Ang cremation ay isang issue na madalas na pinagtatalunan sa konteksto ng mga relihiyosong paniniwala at aral, na nagsusulong ng iba't ibang pananaw at interpretasyon. Sa iba't ibang kultura at relihiyon, ang pamamahala sa mga labi ng namatay ay may malalim na kahulugan at maaring mag-iba ng malaki. Sa partikular na konteksto ng Kristyanismo, ang Biblia ay walang tiyak na aral o direktang utos patungkol sa cremation. Ngunit may mga aspeto ng kasaysayan at espiritual na prinsipyo na maaring magbigay ng liwanag sa isyung ito. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga partikular na talata mula sa lumang tipan at bagong tipan, makikita natin ang mga indikasyon at prinsipyo na maaring magpaliwanag sa pananaw ng Biblia sa pag-alaga sa mga labi ng namatay. Ang mga talatang ito, kahit hindi direktang tumatalakay sa cremation, ay maaring magbigay ng konteksto sa kahalagahan ng katawan at kaluluwa sa pananampalatayang Kristiyano. Bilang karagdagan, ang mga kasaysayan ng mga tao, mula sa sinaunang Hebreo hanggang sa mga Griego at Romano, ay nagbibigay ng pananaw sa kung paano tinanggap o tinanggihan ang cremation sa iba't ibang panahon. Ang pagtalakay sa mga ritual at practice ng mga sinaunang lipunan ay magbibigay ng isang mas malalim na pag-unawa sa mga historical na aspeto na naghubog sa pananaw sa cremation. Ang epekto ng cremation sa mga personal na desisyon ay mahigpit na nakaugnay sa mga paniniwala ng isang tao. Ang mga desisyon ukol sa cremation ay maaring mag-iba batay sa personal na pananampalataya, mga turo ng relihiyon, at praktikal na konsiderasyon. Ang pag-unawa sa mga espiritual na prinsipyo at historical na konteksto ay nagbibigay sa atin ng kakayahang magpasya ng may kabatiran, na isinasaalang-alang ang parehong espiritual na kahulugan at praktikal na aspeto. Sa ganitong paraan, sisikapin nating suriin ang mga partikular na talata ng Biblia, mga kasaysayan ng mga tao, at ang epekto nito sa mga personal na desisyon ukol sa cremation. Ang detalyadong pagsusuri ay magbibigay sa atin ng mas malalim na pang-unawa sa isyung ito, at makakatulong sa atin na maipaliwanag kung paano ang mga prinsipyo ng Biblia at kasaysayan ay maaring makaapekto sa ating pananaw at desisyon sa pamamahala ng mga labi pagkatapos ng kamatayan. Ang pinalawak na pahayag na ito ay nagbibigay ng mas malalim na konteksto at detalye ukol sa mga aspeto ng relihiyon, kasaysayan, at personal na paniniwala na maaring makaapekto sa desisyon tungkol sa cremation. Joshua 7 talata 25, sinabi ni Joshua, "Bakit mo tinukso ang Panginoon? Siya'y tutukso sa iyo sa araw na ito." At ang lahat ng mga tao ay kiniskis siya ng bato, at sinunog nila siya ng apoy, at ang kanyang mga bagay, at tinapon sa isang dakong bunton ng mga bato hanggang sa araw na ito.
Sa talatang ito, ang pagsunog ng mga ari-arian at katawan ay may kinalaman sa parusa at hindi sa isang ritual ng pagkamatay. Nagbibigay ito ng konteksto sa paggamit ng apoy sa panahon ng mga ritual ng parusa, ngunit hindi direktang naugnay sa pamana ng pagsusunog ng mga labi. Amos 2 talata 1 ganito ang sabi ng Panginoon para sa tatlong kasamaan ng Moab at para sa apat, hindi ko maibabalik ang kanilang parusa, sapagkat sinunog nila ang mga buto ng hari ng Edom sa apoy, at ito'y isang pagkakamali. Ang pagsunog ng mga buto ng hari ay isang halimbawa ng ritual na maaring naugnay sa mga praktis ng puot o parusa, hindi sa paggalang sa mga patay. Ito ay nagpapakita ng ilang aspeto ng pagsunog sa kontekstong pangkultura at hindi pangrelihiyon. Sa 1 Korinto 15 talata 42 hanggang 44 ganito rin naman ang muling pagkabuhay ng mga patay. Itinatanim sa katiwalian, bumangon sa katiwasayan. Itinatanim sa kahinaan, bumangon sa kapangyarihan. Itinatanim na katawan ng hayop, bumangon na katawan ng espiritu. Ang talatang ito ay nagpapakita ng pagkakaiba ng pisikal na katawan at espiritual na katawan sa muling pagkabuhay. Ang focus ay nasa espiritual na aspeto ng muling pagkabuhay, na nagpapahiwatig na ang katawan ay hindi ang pangunahing focus sa panghuli. Sa 1 Tesalonika 4 talata 16 hanggang 17 sapagkat ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na may sigaw, ng tinig ng arkanghel, at ng pakakak ng Diyos, at ang mga patay kay Kristo ay babangon muna. Nang magkagayoy tayong mga buhay na matira ay agawin na kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid, at sa ganito'y magiging kasama ng Panginoon magpakailanman. Ang pagbangon ng mga patay ay nagbibigay diin sa espiritual na pagsasama ng kaluluwa sa Diyos, hindi sa pisikal na aspeto ng mga labi. Ang karamihan sa mga sinaunang Hebreo ay nagpraktis ng paglibing sa lupa. Ang mga ritual ng cremation ay hindi karaniwan at hindi isinasaalang-alang bilang bahagi ng kanilang relihiyosong pamumuhay. Ang focus nila ay sa paglibing sa lupa bilang pagpapakita ng paggalang sa katawan. Sa mga Griego at Romano, ang cremation ay bahagi ng kanilang tradisyonal na ritual ng kamatayan. Ang mga Griego, sa partikular, ay gumagamit ng cremation bilang simbolo ng pag-alis mula sa mundo ng buhay at pagsalubong sa buhay sa kabilang dako. Sa medieval na panahon, ang Katolisismo ay nagtatanggol sa tradisyonal na paglibing bilang paggalang sa katawan. Ang katawan ay tinuturing na templo ng Espiritu Santo, at ang paglibing sa lupa ay nakikita bilang isang paraan ng paggalang sa Diyos. Sa mga modernong denominasyon, tulad ng mga Protestante, mas bukas sa cremation. Ang kanilang pananaw ay higit na nakatuon sa espiritual na aspeto ng buhay at hindi sa pisikal na anyo ng katawan. Ito ay nagbigay daan sa mas malawak na pagtanggap ng cremation bilang isang alternatibong pamamaraan ng pag-alaga sa mga labi. Ang mga paniniwala ng isang tao, pati na rin ang kanilang kultura at kasaysayan, ay may malaking epekto sa kanilang desisyon. Sa mga komunidad na malapit sa tradisyonal na pamamaraan ng paglibing, maaaring makita ang cremation bilang isang pagbabago sa kanilang nakasanayan. Ang mga Kristiyano na may matibay na paniniwala sa pisikal na kahalagahan ng katawan ay maaaring magpili ng paglibing. Ang espiritual na pagtingin sa katawan at kaluluwa ay may malaking bahagi sa desisyon. Ang mga Kristiyano ay maaaring mas nakatuon sa kanilang pananampalataya sa muling pagkabuhay at buhay na walang hanggan, kaya't ang uri ng pag-alaga sa mga labi ay maaaring hindi maging pangunahing isyu. Ang mga desisyon ay maaaring batay sa kung paano nila naiintindihan ang espiritual na koneksyon at ang layunin ng buhay. Ang cremation ay isang issue na hindi diretsahang tinatalakay sa Biblia, at wala tayong tiyak na utos o malinaw na patnubay sa mga talata ukol dito. Gayunpaman, ang pangkalahatang prinsipyo ng paggalang sa katawan at kaluluwa ay lumilitaw na mahalaga sa mga turo ng kasulatan. Ang katawan, bilang isang templo ng Diyos at ang kaluluwa, bilang bahagi ng espiritual na buhay, ay parehong may dignidad at halaga sa pananampalatayang Kristiyano. Ang desisyon ukol sa cremation ay maaring maging komplikado, na nangangailangan ng balance sa pagitan ng pananampalataya, personal na paniniwala, at praktikal na konsiderasyon. Sa paggawa ng desisyon, ang isang tao ay dapat mag-isip hindi lamang sa espiritual na aspeto ng kanilang mga paniniwala, kundi pati na rin sa mga praktikal na aspeto ng pamamahala sa mga labi. Ang bawat individual ay maaring magkaroon ng iba't ibang pananaw, batay sa kanilang sariling relihiyosong turo, karanasan, at mga pangangailangan sa buhay. Halimbawa, ang ilang denominasyon ay maaring magbigay diin sa tradisyonal na paglibing bilang pagpapakita ng paggalang, habang ang iba naman ay mas bukas sa alternatibong mga pamamaraan tulad ng cremation. Sa huli, ang layunin ng desisyon ay ang pagpapakita ng paggalang sa namatay at ang pagtanggap sa plano ng Diyos para sa ating buhay at kamatayan.